Good afternoon mga idol, mga follower ko. Happy Monday sa inyo mga idol, mga follower. Dito po kami sa Sta. Mesa, Manila. Ay, ito mga idol. Ngayon lang namin ginawa to. Baklas kabit to mga idol. Kung mapapansin yan, gumagawa pa nga sila. Mag alas 6 na. Pero kami nag-OT rin kami mga idol. Kahit papaano nagawa rin namin to. Ayan. Ito mga idol, samantala nilagyan na muna namin ng red roll. Kasi babaklasin pa yan yung luma. Pero ito, halos finish na to mga idol. Retouch na lang. At saka yung mga langgweta. Nakakabit na rin kami ng gutter mga idol. Ay mapapansin nyo. Ayan yung isang kasama ko naglilinis para matanggal lahat ng aribaba. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Dito lang po sa Santa Mesa mga idol. Ayan. PM lang yung isang followers ko na kailangan magawa gawa ko na raw to. Yung nakaraan na buwan mga idol na binlog ko. Ayun, dumating na yung materialis niya mga idol. Dito lang po sa Santa Mesa to mga idol. Ayan. Ayan si mga idol natin, gumagawa pa ng sanipa. Kung mapapansin niyo, mga bakal na yung ginamit mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Ayan mga idol, yan na lang babaklasin namin bukas. Ngayon, mag-ano po kami, tulong-tulong din po kami bukas dyan. Tulungan din namin na magkabit ng sanipa ng Hardiflex. Kasi nakakaawa na rin, napapagod na rin sila. Kahit papaano, matulungan namin yan. Kasi halos wala naman kaming gagawin bukas kasi naka-line up na to. Kaya kung mapapansin nyo yan, may tabas na nga to. Ayan, may cellphone pa yung kasama ko naiwan. Boss, cellphone mo! Ayan, mapapansin nyo mga idol, nakalagay na yan. Yung mga red roll, yung ano, octagon. Kung mapapansin nyo mga idol, octagon yan. Yung dalawa na yan. Ayan. Ayan, hanggang doon lang muna gutter ko mga idol kasi hindi pa sila tapos. Shout out sa mga dalawang idol na magigiting kalpintero. Ayan. Ayan mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon. Ito mga idol, plain sheet yan. Ayun sa kapitbahay, di namin babaklasin. Ipapasok lang namin plain sheet dyan. Tapos may wall flashing dyan. Ayan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Ayan. Dito lang po sa Santa Mesa to mga idol. Ngayon lang Lunes namin to tinira ngayon kaninang umaga. Paspasan talaga mga idol kasi kailangan din na matapos to.
Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo mga idol ko, mga follower ko. Ayan. Ayan, yung mga idol. Yan na lang gagawin namin bukas. Ayan, tulong-tulong kami dito bukas mga idol. Tutulungan din namin mga kalpintero para makakatapos din sila. Okay, thank you. God bless mga idol. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin mga idol. God bless you to all mga idol. Ayan. One day lang to mga idol. Ngayon lang to. Tinira namin baklas kabit to mga idol. Kung mapapansin nyo. Yan. Baklas kabit yan. Ngayon lang araw namin to tinira to mga idol. Yan. Doon sa mahabang parang mga idol, babalikan ko ng Biyernes yun kasi kailangan nila matapos yung mga palitada doon. Ngayon inuna ko lang to. Yung isang followers na humingi ng tulong na kailangan tulungan ko rin siya sa project na to. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Maraming salamat mga idol ko, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo mga idol. Ito naman kami mga idol dito sa Santa Mesa, Maynila. Ano mga idol, finish project na to mga idol. Naglilinis yung isang kasama ko. Ayan. Ayos na to mga idol. Mga follower at mga idol ko, good afternoon po sa inyo. Ayan, mag alas 6 na, quarter to 6. Ayan mga idol, finish na to. Naglilinis na lang yung isang kasama ko. Ayan, may friendship na to mga idol. Kung mapapansin nyo, ayan. Kahapon, binlog ko, wala pa to. Ay, mayroon na. Mayroon na rin gutter. Tinulungan namin kanina mga idol na magkabit ng gutter kasi ng pasya ng Hardiflex at saka yung bakal. Pinagkapitan para matapos. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan, finish na. Dito lang sa Santa Mesa, Maynila mga idol. Overtime din namin ito mga idol para di na kami makabalik bukas kasi kailangan makareport na sa opisina. Kaya makapansin yung mga idol. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo mga idol. Finish project sa Santa Mesa mga idol. Ayan. Okay mga idol. Two days mga idol. Ito, 2 days. Boss!
Okay, thank you mga idol, mga follower. Good afternoon po sa inyo. Yan.
Ang lakas ng hangin ah.
Oh, baliktad nga eh. Kung alin yung hapon saka ka lumakas. Ayan ang mga idol. Ready pa yung isang idol natin. Idol, isa pa. Ayan, ma-retouch yung mga gasgas mga idol. Hindi talaga maiwasan kasi baklas kabit yan. Ayan. Ayan ang mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Finish project dito sa Santa Mesa mga idol. Ayan. Yan, may mga stiffener na yan mga idol. Mga langgweta. Yan. Mga langgweta mga idol. Yan. Finish na to mga idol. Mapapansin nyo yung pintura na pinatimpla ni idol. Hindi halos kakulay yan idol ano. Hindi nakuha ng timplador ano. Saan mo pinatimpla idol?
Hindi ko alam kay Kwan. Mahina ang timpla.
Hindi nila nakuha yung timplador. Pero walang problema mga idol kahit hindi kakulay yung pintura. Importante na i-retouch. Okay, thank you mga idol, mga follower. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Finish project. Kaya mapapansin nyo mga idol, bronze na sealant ang ginamit namin. Ayan. Nagpabili kami dito sa may-ari. Ayan. Yung dalawang ano, dalawang pasingawan ng CR. Ayan, nakatagos na rin. Ayan. Okay, thank you. God bless mga idol at mga follower ko. Ayan, uwi na kami. Finish project mga idol. Good afternoon mga idol, mga follower ko. Maraming salamat sa mga suporta niyo sa akin mga idol. Thank you. God bless to all mga follower at mga idol ko. Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you. God bless. 2 days lang to mga idol. Finish project kagad. Baklas kabit. Thank you mga idol.